Patuloy namang bumababa ang presyo ng bigas sa palengke. Kasabay nito, inatasan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang Agriculture Department na gamitin ang sobrang koleksyon sa Rice Competitiveness Enhancement Fund upang tulungan ang mga magsasaka. Yan ang ulat ni Kenneth Paciente.
Ramdam na ng mga retailer gaya ni Joseph ang mababang presyo ng kanilang binibentang bigas. Malayong malayo raw ito kumpara noong mga nakaraang buwan.
Naging maluwag sa namimili kasi medyo bumaba, na natuwa naman sila. Tsaka naging mabili rin kami kahit papaano, nakakabawi-bawi.
Kaya para matiyak na magpapatuloy ang ganitong sitwasyon, inatasan na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang Agriculture Department na gamitin ang sobrang koleksyon sa Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF para tulungan ang mga magsasaka. Sa kanyang pulong kasama ang DA officials kamakailan, ipinunto ng Pangulo na ang sosobra sa 10 bilyong koleksyon sa RCEF ay dapat gamitin sa pagbibigay ng kagamitan gaya ng drying at mechanization equipment sa mga magsasaka para mapanatili ang maayos na produksyon. Sa ilalim kasi ng Rice Tariffication Law, ang revenue na nakukuha sa taripa ng bigas ay direktang nakalaan sa 10 bilyong pisong yearly requirement ng RCEF para tustusan ang mga programa at proyekto na nakapagpapalakas ng produksyon ng rice farmers sa bansa. Ang bagay na yan, ikinatuwa ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG. Nangangahulugan daw kasi ito na seryoso ang gobyerno sa pagtulong sa mga magsasaka at ma-stabilize ang presyo ng agricultural product. Dagdag pa rito ang pagpapababa ng farm input o yung resources na dagdag gastos sa mga magsasaka.
Siyempre, yung pag-araro, land preparation, yung gastos sa atin na mga pesticide, yung additional sa fertilizer, di ba? Malaking bagay yung 5,000 na additional sa magsasaka. Magagamit nila yan. No? And ito is mababawasan yung production cost nila.
Dagdag pa ng grupo, malaking tulong din ang inaprubahan ng Pangulo na Rice Farmers Financial Assistance Program na may pondong 12.7 billion pesos, kung saan nasa 2 milyong magsasaka ang makatatanggap ng 5,000 piso. Bagaman maganda ang layunin ng naturang mga programa, hiling ng grupo.
Dapat ma-release na itong pondong ito. Nababagalan lang kami sa implementing ng itong mga agency, no, kagaya ng PhilMech. Kasi yung PhilMech, eh, yung sa machineries, eh, ano pa lang eh, 10% pa lang na-distribute for this year. We hope na mapabilis para at least maibigay sa mga magsasaka. Yung sa Cash subsidy, ngayon pa lang i-release itong October, we hope na mabilis din yung pag-release.
Nauna nang sinabi ng Pangulo na inatasan na nito ang Department of Finance para madaliin ang pagbibigay ng benepisyo sa mga magsasaka. Iginiit din ng SINAG na ang programang ito ay aagapay sa mga magsasaka, lalo na sa posibleng epekto ng nakaambang El Niño phenomenon. Pero ayon sa grupo, maganda ang takbo ng produksyon ngayon ng mga magsasaka, lalo't inaasahang sa anihan mula Setyembre hanggang Disyembre ay nasa 10.5 million metriko toneladang palay ang maaani, katumbas ng 6.5 million metric tons ng bigas.
Ina-expect natin na mas malaki yung harvest natin this year compare last year. Yung weather naman eh maganda naman and yung mga ibang magsasaka nag-start na magtanim ulit para at least maka-harvest naman ng February, March.
Kenneth Paciente para sa Bayan.